Hindi pa malaki guys, pero oh, okay na guys. Ito. Magandang umaga. Ang araw guys, oh. Guys, magandang umaga guys. May dawi tayo nga pugapo guys. Hindi pa malaki guys, pero oh, okay na guys. Ito. Dito lang muna guys, mamaya na lang ulit. Salamat sa panonood. Bye bye po. Ingat po tayo palagi. Ito po guys, magandang hapon. Ito ang huli natin ngayong araw guys. Ito lahat. Matumal pero nakaipon pa rin guys. Kahit matumal. At maraming salamat guys. Bukas na naman ulit. Maraming salamat sa panonood. Bye bye po. Ingat po tayo palagi.